Uh, maraming salamat po sa iyo, uh, Bro Danny Payakbayong ng uh, Cebu, Mining, uh, Miningla nila Cebu. Yan po, one set po yan na kanyang kinuha sa akin at ngayon ay uh, ipapadala ko. Itong Tres Picroma may kompletong uh, dasal at ganoon din itong Bato Omo. At itong libreta ay uh, mga orasyong panggamotang spiritual, yung mga na, nakapaloob dito, yung panawag, pamarusa, pamako, panali, at panggilit sa liig. Ayan, two hundred pages po yan. So yun, sa mga gustong maglimos nito ay uh, P M nyo lang po ako. Ayan. Uh, sa halagang one seven lang po yan, uh, free shipping po. Yan, so God bless.